Wala kayong pupunta ngayon, hindi kagaya noon na pagpunta sa Hawaii, protektado na sila. Hindi po. Kailangan hanapin natin kung sino ang mastermind. Hindi ko na kailangan sabihin dahil malalaman nyo rin. Lahat na nagproprotekta sa kanila. Kung ipagtanggol mo ang magnanakaw, ay magnanakaw ka rin. Marami po akong gustong sabihin dito, pero sa kabila na ako pupunta. At uh, baka di ako makapagpigil, ituro ko na kung sino ang mastermind. Kayo lang nagsasabi niyan, ha? Hindi ako. Hindi ko pwede sabihin. Alam niyo na pala eh.
Alam ko yan!
Kaya mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat at hindi kayo natakot. Naintindihan nyo ang mga kalaban natin, itong mga hurakot ay hindi natakot sa Panginoon Diyos. Anong sabi yung isa? My conscience is clear. Totoo po yun. Wala na siyang konsensya. Yung isang nagsasabi na malaking kasalanan, pinakamalaking kasalanan, malinis na tao, malinis na tao yan. Palagi naghuhugas ng kamay. Alam niyo na kung sino yon.
Alam ko na!
Alam niyo na pala eh. Mga kaibigan, ikinalulungkot ko, hindi ko pwede sabihin dito sa kabila. <laughs> Total, alam niyo na. Alam niyo na. Huwag tayo papayag na nakawin ang kinabukasan ng mga kabataan. Ulit, nagpapasalamat ako sa inyo lahat dahil hindi po para sa amin ito, para sa kinabukas, para sa kinabukasan ang mga kabataan, para sa kinabukasan yung lahat. Huwag tayong papayag na nakawin ang inyong kinabukasan.
Para kay Ivy!
Mga kababayan, magpapaalam na ako, baka hindi ako mapagtampi rito. <laughs> Marami pong salamat sa inyo lahat.
Kay Manong Chavit Singson! Salamat po! Salamat po! Salamat po! Salamat po! Salamat po! Salamat po!
Yun po, pagka bumaha po ng dalawang linggo, matutuyo na, hindi na lalaki. Eh ngayon po hindi, kahit na po ilang buwan na, hindi pa ano. Kasi po sa araw-araw, para po hindi bumababa ang tubig, para po hindi. Tapos pag umulan po, lalaki na naman.
Bigat! Bili kayo, bigat!
Hindi na nila inintindi ang mga tao kung anong mangyayari sa mga tao. Kung maghihirap, kung maliligaya sa ginawa nila. Pilit ba hindi, taong bayan naman ang kawawa. Mahirap po ba? Mahirap po. Umiyak man, wala na rin
Ay, yung gulat mo. Nakakaiwas sa utos ng asawa.
Ah.